Hi guys, this is G. Topic natin ngayon, ano ba mas maganda? Kasi uso ngayon hulugang bahay, di ba? Hulugang bahay o kaya ikaw magpapatayo ng sariling bahay mo. Para sa opinion ko, maganda rin naman talaga yung hulugang bahay kasi hindi naman natin talaga kayang pagawa o bumili ng cash. Kaya maganda ang hulugang bahay. Kasi ngayon, pwede natin paikliin yun. 5 years, 15 years, 20 years, di na kagaya dati ng 30 years na kailangan mo hintayin. Yun yung kinaganda ngayon. Yun nga lang, hindi kagaya ng gusto mong design ang makukuha mong bahay. Hindi mo alam kung saan yung lugar. Siyempre, alamin kung malapit sa inyo. Yun lang kaibahan ng kukuha ka ng bahay lupa na hulugan. Pero magaan kasi monthly, meron kang inuobligang hulugan. At yung pera na yun, sakto sa bahay mo talaga. Kasi pag nagpagawa ka ng bahay, na sarili mong bahay, sobrang hirap kasi from the scratch ka talaga magpapagawa. And hindi naman ganun talaga kadaling magpagawa ng isang instant na pagawa ko agad ng house and lot. Kasi sobrang mahal ng materyales at higit sa lahat, every year tumataas ang value ng mga materyales, bayad sa tao, lahat tumataas. Yun naman ang kaibahan ng sarili nating bahay at lupa na magpapagawa. Kasi alam mo at ang gusto mong details, disenyo ay makukuha. Yun nga lang, kailangan mong pag-ipunan. Pwede naman pa unti-unti, sabihin mo magtabi ka ng buwan-buwan ng sahod mo. At pwede ka magpagawa ng isang kahit unti lang. Hindi yung isang mag-iipon ka muna ng ilang taon. Hindi. Maganda yung mga sabihin mo ilang taon mag-ipon ka tapos simulan mo na. Mas maganda kasi nasisimulan kasi alam mo may project kang gagawin. May gagawin ka na pwede mong talagang pag-iipunan mo talagang maigi. Tapos, yun yung gusto mo disenyo talaga ng bahay na matutupad mo. Okay na yung simple, di mo naman kailangan ng sobrang gandang bahay. Hirap kaya maglinis ng malaking bahay. Okay na yung simple lang, basta legit na matibay yung papagawa, hindi nababaha, at maganda yung environment. Yun naman talagang gusto natin magkaroon ng sariling bahay ng mga OFW. Kaya sa mga kukuha ng house and lot, maganda rin naman yun. Pero alamin nyo kung legit yung kukuha na nyo kasi madaming scammer sa Pilipinas. Ingat lang kayo. Pero maganda yun. Ang kinaganda lang doon, pwedeng paikliin yung bahay. Kung gusto nyo naman pagawa ng bahay ng sarili nyo, mag-ipon kayo. Tapos, pag nakaipon kayo ng mga 200, 300, pwede na yun. Simulan nyo na yun. Simpleng bahay lang, okay na. Hindi na kailangan ng bagabuhan ngayon. Mahirap maglinis. Ang hirap kaya mag-ayos ng madaming gamit. Kunting gamit lang, okay na yun. Kaya pag-isipan nyo muna, bahay ba na hulugan o kaya magpagawa ng sariling bahay. Ingat kayo lagi, mga OFW. Lagi tayong maging wise sa pera. Bye! Hindi nga pala, isang manggagawa dito sa Taiwan.